Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, may ibabahagi naman po ako sa inyo na orasyon. Uh, tigalpo, yuko ang tao sa iyong harapan. Uh, ito po ay hindi ko po gawa-gawa lang po. Ito ay na ibinabahagi ko po sa inyo para makatulong po. Uh, kung halimbawa ay may kwan po kayo na kagalit, na gusto niyo pong payukuin sa inyong harapan, na siya ang gumawa ng kasamaan, hindi po kayo, kayo po ay binubuli-buli niya at minsan pinagbibintangan, mga kasinungalingan pang pinagkaka, eh, pinaggagawa po sa inyo at na nagmumura, bastos, walang mudo. Uh, ito ay maganda pong gamitin sa kanya. Uh, kahit saan po ay hindi kayo ginagalang. Share ko po sa inyo. Uh, bago ang lahat ay magdasal po ng isang Ama namin, uh, Panginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po ang orasyon. Inusal sa taong walang modo, bastos, mamumura at iba pa. At ito'y yuyuko sa inyong harapan at magmamakaawa. Gawin ito sa tama at huwag abusuin para hindi kayo balikan. Narito po ang orasyon, tatlong beses po. Usalin niyo lang po sa isip lamang po. Inimisit, permicusit, dimini, dini, misit, puh. Inimisit, percusit, dini, misit, puh. Inimisit, percusit, diminisit, puh. Salin po lamang po sa isip at huwag ipagyabang at huwag gamitin po sa kasamaan. Gamitin po lamang sa taong uh, inyong pinatungkulan na yung uh, yung sobra-sobra po ang ginagawa sa inyo. At sana po ay mag-comment po kayo para kung mapabisa niyo po ito. Ito po ay hindi po isang beses lamang po kung gagawin niyo po ito, kahit araw-arawin niyo o kahit uh, basta tiwala lang po sa sarili at makakamtan niyo po ang bisa nito. Kayo po ay pagkakalooban po ng bisa nito. Sana po pakaingatan po at uh, tago nyo lang po pa sarili nyo po. Uh, kaya magagamit po nyo sa taong masama, ugali at bastos. Sana po mag-subscribe po kayo at makipin, pakipindot na rin po ang like and share at bell icon para palagi ko po updated sa aking sunod na video. Mag-comment po kayo para matanggap ko na naman po kung napagana nyo po. Uh, ito po, isubok na subok na po itong binabahagi ko sa inyo. Marami po ako ibabahagi sa inyo. Uh, subaybayan niyo lang po ang Hiwaga ng Pangasinan. At marami po salamat po sa mga nasubscribe at uh, nag-like. Sana po lubos-lubosin niyo po. Alam ko may busilak po kayong kalooban. At maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.